Oh guys, so nandito na sila. Naligaw. <laughs> Sige, din may park, brother.
Diyan na.
Oh, sige. Sige. Yan, si Madam Sue, hello. Yung dulo. Pereira.
Tama pala yung uwi natin.
Pasok, pasok, dini. First, welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, piyesta dito sa amin. So kasama ko yung mga katrabaho guys. So, kasama natin sa trabaho. Yan. Yan. So, guys, tara, let's go.
Papalaban ka mamaya din.
Yan. So guys, ito yung aking mga bisita from SM.
Yan, SM.
Yan.
Pinasok ka ng sapatos.
Sige, pasok kayo mga brother and sister.
Sorry. Joke lang, brother. Baka tutuhanin.
So guys, yeah.
Okay lang naman.
Yan, mga brother and sister. Yan. Sir James.
Hi.
Charis.
Nakita yung sa...
Yan mga brother, ito yung mga kasama natin. Yan, si Madam at si Madam Susan. Yan, si RJ at saka si Mark.
Pumogi ako dun ah.
Kasama. Yan. So ito yung mga katrabaho natin mga ka-brother. Yan. Okay. So yun mga brothers, yan si Lloyd, isa sa mga katrabaho natin sa SM. So napakagaling niya kumanta. So ang kinanta niya ay Just One. So hindi na natin na-play yung music kasi nga pwede tayo ma-copyright. So yun mga brother, next singer natin naman ay si RJ. So napakagaling din niya kumanta. So hindi rin natin na-play kasi nga pwede rin tayo makopyright.
Tama ko.
Salamat po. Hindi mapagilan, pwede naman. Maaga pa kaya, 9 pa lang.
<laughs>
Hindi ka pa kumakanta.
Kumanta na ako.
Kaya nga, kalupit niya yung kumanta. Oh, brother. Next year uli. Ingat kayo, dandahan lang, brother.
Yeah, brother.
Si Kulutay sumama na eh. <laughs> Sige, ingat, ingat. Sige, brother. Ating mga kasamahan, mga ka-brothers. Sige, salamat sa inyo. Ingat. Oo.
Ay, salamat po.
Kasya ga? Kasya?
Thank you.
Oo, ingat kayo. Uy, kasya pala eh, sakto lang.
Bye!
Oo, bye-bye, ingat. Next year uli.
Tricycle mo? Ang ganda.
Thank you, salamat.
Oo, brother, dandahan lang ha.
Ingat.
Sige. Go, okay.